Natin yung college education from 4 years to 3 years. Itong practice na ito ay ginagawa sa maraming bansa, especially sa Commonwealth countries like the United Kingdom, Canada, Australia. So pagpasok ng bata sa kolehiyo, ang kanyang pag-aaralan ay yung kanyang major na, diretso na siya dun sa major. Yung mga general education subjects, ibababa sa senior high school. At may papadala rin kaming research sa inyo, maybe within the day. In-update namin yung database ng K-12 countries sa buong mundo. Lumalabas, out of the 214 countries in the world, lahat ay K-12 na except for Singapore. No? Because ang Singapore, they practice what they call junior college. No? So, in other words, buong mundo ay K-12 na. No? So, in-update lang namin and we'll share with you our research later on. So, just to be consistent with the global standard, final namin itong 3-year college education. The other one, meron kaming isang final na bill, tawag namin Ginhawa Act. At i-update rin namin yung tax code. So doon sa mga kababayan natin na ang kanilang kita ngayon ay 250,000 a year, exempted sila. So tataasan namin to 400,000 a year. No? So ibig sabihin pag kumikita ka ng 400,000 a year, exempted ka from income tax. Tapos yung mga bonuses, ngayon, pag ang bonus mo ay 90,000 a year, exempted ka. Tataasan namin yan 250,000 a year, exempted ka. So kung ang bonus mo ay 150,000, exempted ka rin sa income tax. Yung service charge sa mga restaurants, i-exempt rin namin siya sa income tax. Kasi yung service charge natin equivalent to tips. No? So, and tips naman ay kusang loob yan na ibinibigay sa mga waiters. So, ang proposal rin namin, tatanggalin ninyo yung income tax on service charge. At marami ito, no? But sinasabi ko lang yung pinaka-importanteng points. Tapos yung night differential, overtime pay, holiday pay, for minimum wage earners exempted. Pero in-expand namin to. So lahat ng mga kababayan natin na nag-overtime, may hazard pay, may differential pay, gagawin rin income tax free. No? Dahil yung hazard pay, binibigay nga yan dahil hazardous yung trabaho mo. Pero